Gusto ko lang itong i-share, guys. Nakita ko po, galing po sa isang big content creator na Sir Mark Gajilan. Nako, tingnan nyo guys. O, ayan yung account niya guys. Nabudol kay Meta. Shout out pala sa iyo, Sir Mark. Si Sir Mark ay meron pong 249K followers. And hello po sa mga follower ni Sir Mike. Kahit pala invited tayo sa license music, tingnan nyo naman kay Sir. Muted lahat ng kanyang mga videos na lahat ng music na galing kay Meta ay muted at yung iba may violation pa. Kaya napaka-alarming din na gumamit ng music kahit pa invited tayo na gumamit, invited tayo to use licensed music sa ating ads on Reels, wala pa rin kasiguraduhan. 'Di ba nakakatakot? Kaya guys, ingat-ingat po sa paggamit ng music kahit pa invited tayo sa licensed music, mas maigi na lang po na wag na pong gumamit kasi baka mabudol din kayo. 'Di ba? <laughs> May earnings na sana, binawi pa, may violation pa. So, yun ang mahirap, no? So, mas safe talaga na wala na lang music, mag voice over na lang or ang totoong boses na lang talaga natin, okay? Sana may natutunan. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much. Mwah.